Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Pag-uusapan natin ngayon ang iba't ibang uri ng anxiety. Ang una dito ay ang GAD o yung tinatawag nilang Generalized Anxiety Disorder. Ito guys yung pagkakaroon ng matinding takot. Kung ano yung naisip mong takot, mangyayari sa'yo, magmamanifest sa katawan mo. So pag mga taong nakakaranas ng ganito, matindi yung takot nila, nahihilo usually sila, tumitigas yung mga muscles, lahat ng naisip nila, yun na yung nangyayari sa kanila. Matindi yung takot. Karamihan dito guys, hindi nakokontrol na yung kanilang takot. So, kung ano yung naisip, kung ano yung kinakatakutan, yun yung nangyayari sa kanila. So, matindi yung recovery din ng mga may GAD kasi yung takot nila nasa mataas na level ang mga takot ng mga taong merong anxiety. Anxiety, generalized anxiety. Ito guys, medyo intense din ito kasi karamihan sa mga taong may generalized anxiety disorder, ito yung nakakaranas ng mga blurry vision, nakakaranas ng paghilo, nakakaranas ng off balance, nagkakaroon ng mga panginginig. Ito guys, kung ano yung naisip mo, yun yung mangyayari sa'yo. Hindi mo na siya makontrol. And then next is, yung pangalawa is yung PTSD or yung post-traumatic stress disorder. Ito guys, yung mga taong may anxiety na kung ano yung napanood nila, kung ano yung nakita nila na nakakatakot na nakita nila. Halimbawa, may mga namatay, may mga naaksidente. Ito guys, karamihan sa kanila, mayroon silang trauma sa nakita nila, sa mga napanood nila, sa mga actual na nakita nila. Halimbawa sa daan, may naaksidente ng motor at grabe yung nangyari. So, nasa isip pa rin nila yon ng constant, ibig sabihin ng tuloy-tuloy. Ito yung mga nangyari na iniisip pa, paulit-ulit na nasa isip. Minsan yung iba guys dito na napapanaginipan pa yung mga nakaraang aksidente o kung may nakita silang namatay, kung meron silang karanasan na or family member na namatay, nagiging trauma sa kanila yung mga pangyayaring masasamang ganon. Ito yung mga taong tinatawag nilang may PTSD o post-traumatic stress disorder. And the next one is yung panic disorder. Ito guys, naranasan ko tong panic disorder. Ito yung karamihan sa mga taong may anxiety na nagkakaroon ng mga physical symptoms kagaya ng Panginginig, nahihirapang huminga. Actually guys, ito guys, naranasan ko noon kaya tinakbo nila ako sa hospital noon. Karamihan sa mga taong nakakaranas ng panic disorder ay yung mga taong itinatakbo sa hospital. Pabalik ako guys, pabalik-balik ako sa hospital dati dahil nagkaroon ako ng ganito. Minsan nahirapan akong huminga. Akala ko parang wala, mawawala na ako ng oxygen. Kaya nga minsan binibigyan ako ng oxygen kahit na yung oxygen level ko pagdating ko sa hospital, normal siya. Pero yung pakiramdam ko, parang wala nang hangin na pumapasok sa akin. And then, syempre, magkakaroon ng palpitation, panginginig ng kamay. Yung iba guys, nasusuka pa yung iba. Ito yung tinatawag nilang panic disorder. And then, next one is yung pang-apat, yung social anxiety disorder. Ito guys, yung mga takot or mga taong takot na ma-judge ng ibang tao. Ito usually guys, nahihiya silang humarap sa maraming tao, ayaw nilang pumunta sa mga maraming tao kasi baka ma-judge sila. Karamihan dito guys, yung mga taong ayaw nang lumabas, gusto na lang nila magkulong na lang sila sa kwarto, ayaw na nilang magtrabaho, ayaw na nilang pumunta sa school, ayaw na nilang gawin yung mga daily activities nila kasi nahirapan sila, baka may ma-judge sila ng ibang tao. Alright, and then next, yung panglima guys is yung stress. Ito guys, yung mga taong matindi ang pinagdadaanan sa buhay. Yung mga taong na-stress before, ng matinding stress. Ito yung mga taong may stress, naghiwalay sa asawa, or may gulo sa pamilya, or maraming financial problem, maraming emotional problem. Lahat yan guys, sama-sama, may mga physical stress din silang nararanasan. Kaya ito guys, isa rin sa mga matitindi kasi karamihan din sa mga nai-stress guys, ito yung mga wala nang ganang kumain. Wala na rin silang lakas. Ito guys, tulog ng tulog na lang pag yung mga taong may ganito. Lagi na lang nakahiga. Yung iba, wala nang lakas the next day. Kaya hindi na nila rin nagagawa yung mga activities nila the next day. Ito guys, mga limang halimbawa lang or limang uri ng anxiety. Pero marami pa pong iba't ibang uri ng anxiety. Pero ito guys ang pinaka-common. Again, meron tayong generalized anxiety disorder, panic attack, a PTSD or yung post-traumatic stress disorder, and then social anxiety disorder at yung stress. Alright guys, sana guys nakapulot kayo ng aral at yung mga nakakaranas po ng anxiety, kayo po ay makaka-recover din ng kagaya namin. Sinishare ko po ito para sa mga taong nawawalan ng pag-asa at hindi, akala po nila nag-iisa sila. Pero hindi po kayo nag-iisa. Isa po ako sa nakaranas ng mga iba't ibang klase ng anxiety na hanggang ngayon po ay lumalaban pa rin kami para makarecover kami fully at Ito guys ay isang aral po sa atin para tayo po ay maging matatag na hindi po tayo, kahit na po nakakaranas tayo ng ganitong mga mental health problem, ay tuloy-tuloy pa rin po ang buhay natin. Thank you guys sa panonood and I'll see you guys again sa susunod kong video. Salamat po! Bye!